Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po, today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Tapos na ang election, pero hindi pa rin tapos ang alitan o ang awayan ng mga politiko at supporter. Sabi sa Hebreo chapter 12 verse 15, ingatan ninyo na walang sino mang sa inyo ang tatalikod sa biyaya ng Diyos at huwag niyong hayaang umiral ang samaan ng loob sa inyo at marami ang madadamay. So yun po, no, napakalinaw. Totoo po ito, no? Lalo na kakatapos lang po ng eleksyon. Marami ang nagbashing, no, sa isa't isa. Marami ang nagmurahan at kung ano-ano pang mga masasakit na salita na nang dahil lang sa election. Ganun din, no, sa mga magkakamag-anak. Minsan magkakapatid pa nga, di ba? Lalo na po yung mga mismong tumatakbo, nagkakaroon ng samaan ng loob. Kaya talagang kung ganyan pong pairalin nyo, sino ba dapat ang inyong pakinggan? Yung mga taong nasa paligid mo, na naging sanhi ng sama ng loob mo, o ang Diyos? Di ba? Kasi ang pagtalikod po sa Diyos ay hindi siya aksidente. Unti-unti yan, di ba? Kung minsan nakagawian mo ang gumawa ng hindi maganda. Maliliit na bagay pa lang. Pero habang tumatagal, pag nakakasanayan mo yan, lalaki ng lalaki, di ba? Sa una, dahan-dahan lang, pero sa huli, medyo malala na. Hindi mo na kayang kontrolin. Kaya yung mga bitterness, yung mga galit, yung disappointed, no? Sa mga tao nasa paligid mo na naging sanhi nga ng iyong pagka-stress, ay nangyayari po talaga yan. Lalo na po, no? Sa kakatapos lang na election. So, kailangan po, no, ang gawin natin yung nasa tamang direction po tayo. Kasi pagka sinunod po natin yung sistema ng mundo, talaga pong maliligaw tayo. Maliligaw tayo sa ating prinsipyo, lalo pa sa mga ganitong sitwasyon na panahon ng election. Pag pinili mo yung mga bagay na ganun, ay sigurado ay mapapahamak tayo. Pero kung pipiliin mo ang Diyos, no, yung kapayapaan po ang iiral sa iyong puso. Kumbaga maluwag sa iyong kalooban, matalo ka man, manalo ka man bilang isang politiko o bilang isang supporter, no? Gaya natin, matalo man, manalo, tuloy pa rin po dapat ang buhay. At dahil tapos na nga, move on na tayo, di ba? Hindi yung natapos na yung election, nagmumura ka pa rin, bumabanat ka pa rin. Eh, yung mga tamang ano lang po, yung tamang issue lang po dapat ang ating nilalabas. Pero yung parang nagtatanim na tayo ng sama ng loob, hindi po yan maganda. Kaya talagang iba po, no? Yung election sa atin sobrang init. Pag dumarating yan, pag sumasapit yan, marami po talagang nagkakagalit. Kaya sana po napairalin natin yung pagiging makatao natin, lalo na yung pagiging makadiyos natin. Pagkatapos ng lahat, tapos na yan. Wala na po tayong magagawa. Sabi nga ng mga politiko, di ba? Nagsalita na ang taong bayan. Igalang po natin, irespeto, at hayaan na lang po natin, no? Na umiral, lalo pa sa ating konstitusyon, ay yan po ang umiiral bilang isang gobyerno na kailangan po tayong sumunod. So, dapat po mas mangibabaw po, lalo na sa mga kamag-anak, yung pagiging magkadugo nyo, yung relasyon nyo. Yung politika, dumarating din yan, tapos lumilipas, natatapos. Pero yung pagiging magkadugo nyo, lifetime po yan. Hindi po yan natatapos, wala po yung expiration. So, kailangan po mas umiral at pahalagan natin yung relasyon natin sa ating mga kamag-anak, mga kaibigan, no? Tapos na, siyempre, alam naman po natin pag yung mga election na yan, may kanya-kanya tayong prinsipyo, may kanya-kanya tayong manok, no? Pero siyempre, habang ang election mainit, ganun po talaga. Pero pagkatapos niyan, sikapin na po natin na makamove on. Doon na tayo sa dating buhay natin, no? Ibabalik na natin yan. Kung mga kaibigan man nakaaway mo ng election, eh bati-bati na po, no? Para mas umiral na yung kapayapaan at maumiral ang kabutihan na katuruan ng Diyos. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, nag-away sa politika, problema sa financial, at problema rin sa kalusugan, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang mga kapatid namin ngayong nanonood sa aking vlog.
na may matinding karamdaman po. Isama niyo na rin po ang aming Tita Mila na patuloy na mag-recover sa kanyang kagalingan. Gabayan yung kanyang asawang si Tito Ron. Lahat po, Lord, ipuhin niyo po ng inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin po ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Ganon din po sa pamilyang nagkawatak-watak o nasira dahil sa politika o sa mga bagay na pinag-aawayan. Ipuhin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpasensa, at mapagpatawad sa isa. At higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganon din po, Lord, sa aming hanap buhay, loobin niyo po na maging stable at marami pang biyaya aming matatanggap. Lalo na po, yung mga kapatid namin walang-wala, Lord. Ultimong pambili ng 1 kilo lang ng bigas at ulam, pinoproblema pa kung paano nila iraraos ang kanilang pamilya. Yakapin niyo po ng mahigpit at gabayan sila. Ganon din po, Lord, sa aming mga kasalanan, patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan. Ang lahat ng ito ay hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.